Naniniwala po tayo na yung martial law hindi solusyon sa problema sa Marawi. Pangalawa, bakit ang deklarasyon ng martial law ay buong Mindanao? Nakakabahala po yung pahayag ni Pangulong Duterte na handa daw siyang ideklara ang martial law kahit sa Visayas at Luzon, ibig sabihin po sa buong bansa.
Hindi po nito sinasaalang-alang ang mga pampulitika at sibil na karapatan ng mamamayan. Hindi ho aktibista lamang ang maaapektuhan dito. Hindi po mga sinasabi nilang mga terorista. Buti nga po talaga kung terorista ang mga makukuha o maaaresto o masusugpo. Pero mga ordinaryong mamamayan, ordinaryong mamamayan, tayo po ang tatamaan ng epekto ng deklarasyon ng martial law sa Mindanao, sa Visayas o sa Luzon man po ito ipatupad ng administrasyong ito. Nananawagan po kami sa lahat ng ating mga kababayan na tayo po ay maging mapagbantay. Tayo po ay magtaguyod ng ating pong karapatan bilang tao.
Hindi ito yung tamang solusyon sa problema ng matagalang digmaan sa ating bayan. Nangangamba tayo na yung human rights violation na magiging resulta ng martial law, hindi lang sa Marawi, hindi lang sa Mindanao, kundi buong bansa na. Kaya kahit po na nasa Maynila tayo, kailangan yung boses natin manawagan para sa kapayapaan, katarungan at katotohanan.